Ito, walang exempted to kahit kakilala ko ha.
Oo, sir. <laughs> Huli is huli, no, sir?
Next time pare mag-helmet kayo ha. Ba't kayo nagmumotor kuya na wala kayong helmet?
Pwede naman, sir. Diyan lang po ako kasi uuwi. Basa pa kasi po ako namin, sir. Kakaligo lang po.
Wala na pala tayo sa dating unit natin guys. Nalipat na pala ako sa TMRU. Ang TMRU tinatawag na, ibig sabihin yan is Tactical Motorcycle Riding Unit. Yung pinakatrabaho namin dito is magpapatrolya gamit yung motor. Yung mga tumatambay sa labas na walang damit. Bawal po yun. Ang ginagawa natin guys, nagagalugad tayo ngayon, iikutin natin bawat kasulok-sulukan dito sa area natin. Kung minsan kasi guys, sa mga tao is nag-iinom sa mga kalsada, mga ganyan. So, nakakabulahaw sa kapitbahay. So, pwede natin sitayin yan. At tikita natin kasi violation yan dito, City Ordinance sa Pasay. Mag-ipot kasi yung kalsada dito eh. Ano no?
Naka-vlog?
Hindi ah. Ano lisensya ka?
Meron, sir.
Ito, walang exempted to kahit kakilala ko ha.
Oo, sir. <laughs> Huli is huli, no, sir?
Yan, huli suli.
Pirma lang, sir.
Oo. Next time pare mag-helmet kayo ha. Binalik ko lisensya mo ha. Ano to, Chinese?
Opo, boss ko po yan eh.
Ah, Chinese?
Nagpasama sa labas.
Ni hao. Ba't kayo nagmumotor kuya na wala kayong helmet?
Pwede naman, sir. Diyan lang po ako kasi uuwi. Mga pwede naman po kasama, sir.
Hindi, mababa naman yung kasong no helmet.
Mura lang to para matuto kayo. Ano kuya ha, susunod kasi kabaan ng top to eh. Mag-helmet kayo ha.
Apo, sir.
Helmet ka ha, mamaya.
Kaya ka tinikitan para madisiplina ka. Bayaran nyo sa Pasay traffic ha.
Apo, sir.
Helmet mo, paano
Ah, nag-yosi? Nag-yosi. May helmet naman, ayaw suot kasi. Kung naka-helmet ka sana, hindi ka masisita.
Pasensya na po.
Ayan, oh. Ah, hindi. Oo, nung March pa, 2024. Ilang months nang pasok yung rehistro mo?
Wala pa akong pera, sir.
Basa pa kasi po ako namin, sir. Kakaligo lang po.
Kaya kayo tinikitan para din sa inyo yan ha. Para maging aware kayo na dapat suotin lagi yung helmet ha. Grabe guys, sobrang dami pala mga walang helmet dito oh. Buti nag-iikot tayo dahil sa pag-iikot natin, eh, nape-prevent natin yung mga posibleng mangyari.